Uy, na-text mo na yung sasakyan.
Ay, akala ko.
Totoo na yun!
Go na tayo sa sasakyan?
Oo, go na.
Ah, sige.
Ano nga, pinayagan ka?
Tatatawag siya mamaya kausapin ko. Uwi ako bukas.
Bakit?
May bibirma.
Oo, yung ano.
Oo, or bukas o sa Sabado, di ko alam.
Saan kayo pumunta, DB?
Eh, paano tayo magmamalengke?
Sa palengke.
May iba kasama mo malengke?
Para kay tanga. Kia, magko-quiz ba tayo kay sa tax? Krisha?
Sabado.
Saturday? Okay.
I might be ready.
Siya huminto, tumoy.
Hindi mo kami sasama, TV dyan?
Yung mga singit.
Sa Prince, ang dami tinutulak. Pag ako tinulak ko, lahat kayo mauna ka na, mauna ka na.
<laughs> Grabe, diretso na. Queen. <laughs> Dapat siya yung binibidyo niya eh.
Ay, ikaw ba?
Yung Queen Bitch namin.
Yun, tapos eh.
Don't touch her daw.
Hindi na Queen Master Bitch.
Ito kaya nanulak.
Kamay ko?
Si Kia pa rin ang Queen Bitch. <laughs> Master Bitch. <laughs> Kia! Kia! Krisha! May sasabihin ako mamaya.
Huli tayo.
Maglalakad kami. Taxi kami.
Bye-bye.
Bitch ka?
Oo, bitch ko. Mas bitch naman. Ito, bitch. Imo bitch.
Magkakapatid. Silayas kayo.
Ay, meron na tayong bago.
Ano?
Si Kia, Queen Bitch pa rin. Pero si Fritz, Master Bitch.
Parang ang pangit pa rin.
Kasi tagal mo naman kung gano'n siya.
Master bitch ka daw.
Ay, sabi!
Si Jelly! Ang salarin si Mama Bitch.
Mama Bitch! I hate you! I hate you too!
Kaya nga!
Hindi. Kasi sa ginagawa niya kay Master na Master eh.
Bakit pala bakit ka Master Bitch?
Yung ID ko.
Okay. Wala, hindi ko naman napansin.
Ayun na, tara na.
Ako din.
Ano ba?
Ala, nahulog.
Iya! Sakay na tayo? Uy, paano, Fritz?
Yung ID ko!
Huwag sa harap.
Uy, uy, paano na yung ID ni Fritz? Uy, hindi na tayo pwede umalis. Sige, tayo ko kayo dito. Hindi kami sasakay.
Ha?
Ay, sayang yun. Harap na tayo.
Kinuha ni DB yung ID mo. Naiya ka?
Bahala ka na.
Walang ano sa bag, ay sa ano, license mo.
Hintayin mo na lang bukas. Nandun na yun sa ano.
Eh, wala akong
Oo. Bilis.
Jessa!
Ba't yung may harang?